Hi guys! Maayong buntag, welcome na pod sa among vlog, no. So karon naa ta diri karon sa Masao. So flexan ako sa inyo kining view sa sayong kabuntagon diring dapita, no. So ang oras karon is almost 6 AM na. So mao ni pag subang sa haring adlaw, no. So mao ni siya ang view guys sa Burasao during this time. Medyo ngit-ngit pa gyud siya, no. Dayon wala pa kayo nagsalom-salom diring dapita. Bali karon guys, niari ra mi diri dapita kay we wanted to relax sometimes. Kanatanaw mi sulagway sa kinaiyahan kay lagi katong mga previous na atong mga vlog is tuwa tas bukid. So karon nagpadagat kintahay mi. So gusto namo nga matagamtaman ang kaparat <laughs> sa ingon ta kining nature. Siya good. So after a few minutes, nagsingabot na or nangabot ng mga kuan na, yung mga tao gikan sa mga nagkadiyang mga lugar para mosalom diri sa maong dapit diri sa may Burasao. So kita while nagpa sugba kintahay ta sa ato ang or nagpa-prepare ta sa ato ang pamahaw. So palapad lang sa ta diri sa atong eroplano para makita ang kinatibukang hulagway diri sa maong barangay, no. This is ang barangay Masao. So sa maong drone shot, no, makita na to nga medyo foggy pa kintahay ang maong palibot na pa yung mga gabon-gabon kumbaga tungod kay medyo sayo-sayo pag yun mi diri dapita. And then sa pagkakaroon, since wala na kayo madugang pa nga ikatabi bahin na ning hulagway sa barangay Masao sa panahon sa kabuntagon, paibog na lang sana ako ning ato ang kuha sa atong drone and then pag human is mga din mi chair.
What's up guys?
Gamiton mga imong mga account ni mama para maka-heart.
Maayong buntag. Nami diri sa Masao guys. Mao ni ganap sa pagkakaron.
Tawag ka baka mo sila.
Kamote daw.
<laughs> Nakay sinsilyo naka 100. Ako sinsilyo.
Nagkuan mig rice dito, boss.
No, ano no.
Na nag pasa pas.
<laughs>
Quick ano. Yun sa katong bayot, Brad.
<laughs>
Imo tong amigo.
Dili. Oh, kailan na.
<laughs> Pero to makagpalit nimo kamote.
Oo, utdon daw niya.
Pila ni?
Na wala ko ha?
Pila?
100 lang.
Ay, pila ni?
Hinubog ra na nga bayot niya.
Ay nuwag ra.
Hinubog ra.
Ah, nag-overnight na sila dire?
Pila ni?
Or
35 ra man. Pwede ra tulo 100 na.
35. Tulo 100.
ikaw?
Sara.
Dali kami.
Kana puti lang.
Ay, apil mo si Lupin. <laughs> Ay, puti na, may puti.
Thank you.
Sige.
Ah, may puti ano.
Thank you, Brad.
<laughs> Nag-overnight din na sila dere.
Ay wala, murag karon na sila abot.
Kuan man ni kutob ra man sila alas 7 diri ah.
Alas 7, no?
Ah.
Okay, walay mag-overnight. Sayo lang siguro kay.
Sayo lang sila og kahubog. <laughs> Tiwas sila diri, tiwas. Isa to lang.
Loading.
Ah, si Claudine.
Isuon ko ang.
Ay, huy! Ginoo ko. <clears throat> Manigrap sa mga ka nag-look out day. Sa mga yanong lungsuranon, chor. Mani view guys sa Masao during this time. Almost 6 a.m. na no. Kita na ang haring araw.
Nga ni ma punot ng naong na to.
Ano man.
Kainit. Asa mga itong balik? Ang taas buhok.
Tuwa dito nagkuhan si uncle dito nangihi. <laughs>
<laughs>
Narami diri guys kay mga pira gud mi gud.
Naaway ba siguro?
Nga pimi kaway kapis pan balay ha. Unsa daw? Sige hay.
Ano to?
Di na ta katong puti. Wala, di na lagi sa init. Kalib. Mga magguwang?
Ha?
Magguwang.
Uy, di magkamkam ha.
Nindot na to pa lang kanang alas 7 pa ba? Na alas 4 pa.
Kaya mukaw ka, alas 5 na.
Nag-alarm man ko niya. Kapuyan mo gud. Murag katugon pa ko.
Ay, <laughs> Di ara miagi ka mo. Dito sa kuan. Dili.
Pray lang.
Pre, pre, pre pa.
Thank you God sa laing adlaw na pud sa kinabuhi Ginoo. Salamat sa kanunay paggiya, sa pagprotekta sa among mga adlaw-adlaw nga ginibuhaton. Salamat Lord God sa pagkaon. Sa grasya nga kanunay nimong gibubo diri kanamo Ginoo. Kini tanan among gipasalamatan sa ngalan ni akong anak nga si Jesu Kristo. Amen.
Amen. Uy. Wala lagi kay wala.
Mama ra ungit. Mama ra ungit. Ungit mama, mama. Oy, bawal mag soft drinks.
Ba, ako lang, ako lang, ako lang.
So human na mo og pangaon ni standby mi kadali no, lantaw-lantaw sa kadagatan at the same time sa mga tao nga nagsingabot para mangaligo diring dapita. So kung bago lang mo diri sa among channel, ayaw kalimot sa pag-like and share. Unya pa-subscribe na pod sa amo ang YouTube channel. And then follow us on Facebook, Ryan Gaudiano. So diri lang ko to among vlog. Salamat kay sa pagtan-aw guys. Ug amping tang tanan. God bless everyone. Bye bye for now.